Uh, welcome to Nestorlakay Channel. Ang ngayon ay pupunta kami sa ano sa Greengate Phase two. At ano uh, mamamalengke kami.
Ano bibili natin?
Ah, parang gusto ko ng sinigang na manok pero ang budget ko.
Sinampalukan, manok.
Oh, tapos pero ang budget ko mga sana mapagkasya ko yung one hundred. <laughs> Pero may dala kaming two hundred. Pasobra lang ko sakaling
Pagkakasyahin natin.
oh, pagkakasyahin po namin. Samahan niyo po kami sa aming paglalakad papunta sa Greengate Phase two. Ayan, maglalakad po tayo papunta sa Phase two. Pero itong lugar na to, uh, Greengate Phase one. Masarap po maglakad pag ganito pong umaga. Lakad-lakad lang po muna kami para mapawisan kasi maganda rin po naglalakad sa umaga. Pag ganitong ano, mga seven, seven o'clock itong oras na to eh. Ayan, Phase two na po. Ito na po ang Phase two ng Greengate. Ito na kami sa Greengate na Phase two. Hindi po kaming manok, ah, seventy-five pesos. Sampung pisong mustasa.
Sampung pisong mustasa.
At magkano kayong kangkong?
Magkano kangkong niyo? Sampo, sampo lang.
Yan, sampo.
Sampo, sampo.
Yan, twenty pesos.
Twenty.
Bali, seventy-five pesos na manok at twenty pesos na ano, gulay, mustasa at saka kangkong. Ayan, ito po, fresh na gulay.
May ari doon. Eh, yung ano.
Baratahan. Panindang tuyo ni tatay.
Pag-asa ya?
Yung pinapay mo na pinibili natin, ano yun?
Ay, wala pa.
Ay po yun.
twenty pesos.
Ayan, ang puto ni Kuya.
Hello, kuya.
Dito po yan sa may Green Gate Phase two. Yan po.
Hello, madam.
Yan po, mga kakilala ko po yan, mga kaibigan ko po yan.
Dito yung sa Green Gate Phase two.
Ah. Uh, mga kaibigan ko yan.
Ayan, nakatatapos lamang po namin mamalengke. Ah,
Ang aming menu ngayong araw na to ay sinampalukang manok. Ang manok, sixty-five.
magkano yung...
Half, half, half lang yon. Ah, yung hindi siya, medium lang yung sa manok. Tapos, ah, kangkong at ano, ah, mustasa, twenty. Tagsasam.
Ayan.
Tapos yung sampalok at sili na pangsigang, sampu din yon. Tapos, bumili po kami ng panghimagas na pinyang masarap na galing Tagaytay.
Magkano?
Yun ay seventy daw.
Isang buo.
Isang buo. Lahat-lahat yun na pamili namin sa ngayon ay nasa one ninety.
Na natira namin ay ano, ten pesos sa...
Sa dala naming two hundred, ang natira ay sampung piso.
Pero kaya naman yung ano hanggang one fifty o one hundred.
Ha?
Kaya lang syempre bumili tayo ng pineapple.
Ah,